MLB, I have a challenge for you. Yeah. Hey, you shoot the ball? There oh. Pag naka ka, mamimigay ako 500 sa audience natin. Are you ready? Go! Sipa, sipa. <laughs> <Yeah, butin mo. laughs> try ko na, try. Sipa, sipa. Oh, isang ano muna sa so audience. Alright, let's go. Sipa, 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 sipa. Tumatama doon sa taas. Timing, timing. Okay, okay. Kuha ko na ba? Saan ka oh? Pag maliti, kaliwete ako eh. Hindi, wala. Sala lang. One minute. Ilan ba? Ilan ba? Pasa mo ka boss. Tumatama. Oh, 30 seconds. Come on, 30 seconds. Shoot na to, shoot to. Oh. Twenty. 20. <laughs> 10 seconds. Five, five, Last. Last shot. Control. Ayan na, ayan na. Kuha na yan. Dali na, nakarandoman ko na eh. Nakaka-8 shots ka na eh. pang-sham pang yan. Tapos uh, na. Tayo alis dito. Uy, na, lapit na. Nakukuha na, nakukuha na. Nakukuha na ito. Ha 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 ha

Ay! Diretso yun! <laughs> Two minutes. Oh! Ay, yan na! Yan na! Yan na! Kinakaliwa tayo, O, kanan to si Mr. Longbam ha. Pero ngayon, kaliwa yung gamit niya baka kumupuksin e Para tayo na sa ano ha Din nung ano ha oi sa paswa kuha na to kuha na to oi Diretso na dumi na And one eternity later e <laughs> na isa rin sa malapitan eh. Ayan! Matama eh. Kadiretso yun eh. Yun! Ah! Okay. Oh! Pag wala talaga, dunk mo na ha. <laughs> okay, kumata, kumata. No! Oh! <laughs> <laughs> Thank you, MLB. Thank you.